Biglang uwi. Ito ang mga nangyayari ngayon sa mga individual na pumunta sa Canada na hindi handa. Ito din ang kahihinatnan sa mga individual na hindi nagre-research, hindi plinano ng mabuti, sobrang excited. Hindi mo alam kung bakit excited silang pumunta ng Canada na hindi naman isang paraiso ang bansang ito. Ito din ang kahihinatnan kung naiinganyo lang po kayo sa mga vloggers, kung ano man po yung mga magagandang bagay na pinapakita nila sa social media at naniniwala sa mga sinasabi nila. Naniniwala agad sa mga false hope na sinasabi ng mga consultants, mga agencies, na pagdating dito ay magiging permanent resident na. Ang masaklap nito, hindi marunong magtanong ang aplikante. Pinauubayan na lang ang lahat sa taong kausap nila. Kaya napapahamak, nai-inspire. Ito palagi ang bukang bibig ng karamihan. Nai-inspire dahil nakikita ang mga kaibigan at mga kamag-anak na nagpo-post sa social media ng magagarang sasakyan, mga magagandang bahay, o nakabili ng bahay, namamasyal sa magagandang lugar, merong mga luxury items at iba pa. At dahil nai-inspire, gusto ding mag-Canada at dinaan sa shortcut o nagmamadali. Kaya pagland na pagland dito sa Canada ay nganga na sila. Naka-international student or temporary foreign worker pero bitbit na lahat ang buong pamilya na hindi pa secure ang status ni main applicant. Naka-international student pero nakabili ng bahay. International students o temporary foreign worker pero magara ang sasakyan. Ito yung mga kadalasang diskarte na nagpapahamak sa sarili nila. At pag naapektuhan sa pagbabago bigla ng polisiya ng immigration ng Canada, ay sasabihin kaagad na fraud victim or na-scam sila. Mga naka-tourist visa, nagpo-post sa social media na malaki ang kitaan sa Canada. Pero mga under the table ang mga trabaho nila. Di natatakot kahit alam nila na illegal gawin ito. Sumugal pero hindi enough ang funds. Kadalasang rason kasi is pagdating sa Canada, ay magtatrabaho ako agad at yun ang gagamitin ko sa panggastos ko sa araw-araw at sa pambayad ng bills. Kabayan, swerte mo na kung makakakuha ka agad ng trabaho na above median rate ang sahod. At swerte mo na kung may mga kamag-anak kang bukal sa loob na tutulong sa'yo. Walang libre sa Canada, kabayan. Kahit kamag-anak mo pa yan, meron at meron kang i-contribute sa household dahil sa taas ng cost of living sa Canada. Kahit kamag-anak mo pa yan, Hindi mo masasabi na hindi ka minamarites nila unless totoo ang pagtulong nila sa iyo. Kaya kailangan mo mag-contribute sa household. At karamihan ng mga nakakausap ko, ng mga kakilala, ay hindi sila tumitira sa kamag-anak nila dahil iniiwasan nila yung nagmamaritisan at nauuwi sa hindi nagkikibuan. Baka may magko-comment na naman dyan. Sinabi mo lang yan dahil ikaw lang ang gustong pumunta dyan sa Canada at gustong umasenso. Kabayan, hindi po ganun ang intensyon ko sa paggawa ng video na to. Lahat po ng nag-a-abroad ay iba-iba po ang experience at hindi ko po sila hinuhusgahan. Ito po ay para aware yung mga may balak na gustong magpunta dito sa Canada sa future para maiwasan nila yung mga diskarteng ikapapahamak nila. Maganda ang Canada kahit na sabihin natin na ang quality of life ay nagbabago kung ikukumpara mo siya noon at ngayon. Hindi naman kasi natin control kung nag-i-evolve ang isang lugar dahil tumataas ang population at tumataas din ang demand. Kailangan lang na mag-iba tayo ng perspective on how to look into things. Depende on where you are coming from and what you are giving up. Case-to-case basis po. Kung mai-execute nyo pong mabuti ang pagpunta dito sa Canada ay hindi naman po mahirap. Ang nagpapahirap lang sa mga pumupunta dito sa Canada ay yung mga desisyon nila na nagpapahamak din sa kanila. Kami naman po mga kababayan na namumuhay ng komportable dito sa Canada. Ito yung mga immigrants na hindi nag-iingay sa social media. Hindi sila nagrereklamo kung ano yung nangyayari sa bansa dahil alam na po nila kung paano mag-adjust o naa-adapt na nila ang pamumuhay dito sa Canada o yung pagiging Canadian style kumbaga. In other words, go with the flow lang sila. Yung may mga karanasan na katulad ng binanggit ko kanina, sila yung maiingay sa social media at reklamo ng reklamo. Kung bago pa po kayo dito sa Canada, huwag munang maluho, lalong-lalo na kung hindi pa secure ang status nyo dito sa Canada. Yung mga andito na na medyo magaan na ang pamumuhay, bunga ito sa planadong galawan. Kumbaga, timing ang lahat. Pinag-isipang mabuti ang next move. Sa simula pa lang sa paghahanap ng trabaho outside Canada ay pinag-aralan na nila kung ano ang pathway na para sa kanila na malaki ang posibilidad na makakakuha sila ng permanent residence. Hindi yung bahala na si Batman pagdating doon. Hindi ganon. Yung iba, landed permanent resident na. Yung iba, depende po sa timeline ng application nila. May iba mabilis sa kakakuha ng permanent residence. Meron ding iba na umaabot ng dalawa o tatlong taon O umabot pa ng limang taon bago makakuha ng permanent resident. Sa pag-apply nyo pa lang, di ba, dapat alam nyo na ang risk at dapat alam nyo na kung paano ang gagawin kung sakaling magka-problema man pagdating dito sa Canada. Hindi yung pupunta ka ng Canada, basta papasok lang ng Canada at hindi mo alam kung mayroon bang permanent resident pathway yung trabaho na pinasukan mo. Bigyan ko po kayo ng halimbawa ha, dahil mahirap ipaliwanag eh. Halimbawa na lang, ito yung mga diskarteng ginagawa nung mga nauuna dito na mga nagiging successful naman sila. At hanggang ngayon, masaya po sila dito sa Canada. Hindi po lahat na nandito sa Canada ay parang lugi. Depende po. Ang iba, ang Canada ay hindi para sa kanila, pero ang iba, na katulad ko, na medyo hindi naman mayaman sa atin, ang mga diskarteng ginagawa ng mga successful na andito sa Canada ay palaging nauuna ang main applicant. Kadalasan kasi ng mga temporary foreign worker, ang mga hawak nila ay closed work permit. Ibig sabihin, exclusive ka lang po magtatrabaho sa kumpanya na nag-hire sa'yo. Depende po kung anong program ang pinasok sa'yo. Meron pong two years, meron din pong three years na nakatali ka sa kanila. Pero hindi po ibig sabihin na two to three years nakatali ka talaga sa kanila kasi habang nakatali ka sa kanila ay may mga program po na pwede mo nang i-process yung permanent residency mo habang nagwo-work ka sa kanila. So habang nagwo-work ka sa kumpanyang ito na naka-close work permit ka, ginagawa itong steps na mag-iipon mo na ng pera para pagdating ng pamilya dito sa Canada ay hindi mahihirapan. Maraming upgrade na mangyayari. Halimbawa po, mag-isa ka lang, kaya mong tumira sa one bedroom kasi mag-isa ka lang naman. Pero pagdating ng pamilya mo, depende kung gaano po kayo kadami, mapipilitan kang kumuha ng two bedroom or three bedroom. Depende kung gaano kalaki ang pamilya mo. So, kailangan mo talagang mag-ipon para dito. At kung halimbawa man may mga maliliit kayong mga anak, kailangan mo ding matutong mag-drive at kukuha ngayon ng sasakyan o bumili ng sasakyan. Kung kaya na mag-cash dahil nakapag-ipon ka na, mas maganda po. Pero kung hindi kaya ng cash, marami pong utang na sasakyan dito sa Canada. Ang sasakyan po dito sa Canada ay necessity. Depende na lang po kung sobrang ganda ng sasakyan mo at garang-gara ang sasakyan mo na pang two thousand twenty-five na. Yun talaga ang tinatawag na luho na. Wala naman pong problema na kukuha ng mamahaling sasakyan basta po kaya ng budget.
At mag-iingat lang po sa pagkuha ng sasakyan pag financing po. Dahil marami pong napapahamak nito. Kailangan pong pag-isipan ng mabuti. Ang financing po ay umaabot ng five to seven years. Pero karamihan, nasa seven years po ang babayaran pag financing. Kasi hindi kaya ng budget. Masyadong mahaba po ang seven years. Marami pa pong mangyayari in between those years na hindi natin alam. Inuulit ko po, marami pong napapahamak sa financing. Hindi po ako nandi-discourage sa inyo, kundi ito po ay dapat pag-isipan po ng mabuti. Your choice. Pagdating naman po sa pagkain, nung mag-isa ka lang, kinakaya mo ang two hundred dollar budget sa isang buwan. Pero pagdating ng pamilya mo dito, hindi nakakasya ang two hundred mo sa isang buwan. Pinakamaliit na siguro ang three hundred fifty dollars sa dalawang linggo niyong food consumption at mga grocery. Depende po sa laki ng pamilya mo. Ito po ang kagandahan na diskarte pag nauuna po si main applicant dito sa Canada. Hindi nyo pa magagastos yung emergency fund nyo dahil yung sahod ni main applicant, yun din po yung na-save nyo para sa gagastusin pagdating ng pamilya dito sa Canada. Mabilis lang pong sabihin ano, pero it would take two to three years para po sa recovery pag andito po kayo sa Canada, pag nagsisimula po tayo sa baba. Pero okay lang po yun, dapat hindi nagmamadali para hindi mahihirapan. Si Canada palaging andyan naman yan eh, palaging tumatanggap ng immigrants, temporary foreign workers, at iba pa. Kahit nga mga refugees tinatanggap nila. Kaya wala pong rason na magmamadali tayo pagpunta dito sa Canada. Dapat planado. Sa case ko po, mag-isa lang po akong pumunta dito sa Canada. Single parent po ako. At sa awa ng Diyos, nakayanan ko naman po. Pumasok ako dito as temporary foreign worker, naka-closed work permit. So habang nag-aantay po ako ng permanent residency, tulad po ng binanggit ko kanina at katulad po ng mga diskarte ng ibang nauuna dito, nagsisave po muna ako ng pera para hindi ako mahihirapan once na ma-P R na ako at makuha ko yung mga anak ko. At bago ko nakuha yung mga anak ko, marunong na po ako mag-drive, meron na po akong sasakyan, binili ko po ng cash, at nakapagrenta po ako ng two bedroom po. Pagdating nila dito, hindi na po kami nahihirapan at meron po akong naitabing cash o pera para sa gastusin namin ng mga side hustles. Kaya naman po kahit mag-isa kung naplano mong mabuti ang mga dapat mong gawin.
para hindi aksaya ng pera at panahon. Masyado na pong mahaba ang video natin. Hindi ko na po dadagdagan pa. Sa susunod na video ulit. Sana po meron po tayong napulot na idea sa mga nagbabalak po na pumunta sa abroad, lalong-lalo na po dito sa Canada. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell. Share na rin natin at like. Maraming maraming salamat po. God bless. Bye! Ingat!